Mga posibleng patunay na totoo ang mga aliens, ang Pyramid of Giza, ito ay perpektong nakahanay sa tinatawag na four cardinal points, ibig sabihin ang dalawang sulok nito ay naka-line up sa north patungong south, at ang kabila naman ay sa east patungong west. Ayon sa archaeologist na si Glenn Dash, sobrang accurate ng pagkaka-line up ng mga pyramids sa cardinal points na halos 1/15 of a degree. Hindi lang ito tungkol sa main pyramids, dahil maging ang dalawang pinakamalaking pyramid sa Giza at Dashur ay perpekto din ang pagkaka-align. Sinasabi ni Glenn Dash na 4,500 taon na ang nakakaraan gumamit ang mga Egyptians ng equinox para i-line ang kanilang dambuhalang monumento. Ang equinox ay nagaganap dalawang beses sa isang taon, kung saan dumadaan ang ekwador sa pinakagitna ng araw. Alien artifacts. 6 na taon na ang nakararaan, tatlong mountaineers ang nakadiskubre ng isang kakaibang bagay sa Eastern California. Ang bagay ay isang stone-like clump na nakadikit sa batong 500,000 years na ang tanda, at sa loob ng malaking bato ay may electronic device. Kung ganun din katanda ang device, ang nag-iisang logical explanation dito ay maaaring naiwan ito sa ating planeta ng mga bisita mula sa kalawakan o kung hindi man maaaring naiwan ito ng isang ancient civilization na hindi pa nadidiscover. Sikretong planeta, ang astronomer na tumulong para madiscredit ang pagiging planeta ng Pluto, ang siya ring nagsabi kamakailan lang na naniniwala siyang may isang hindi pa nadidiskobreng planeta sa solar system na mas malaki pa sa Earth. Hindi kapani-paniwala ang teorya subalit pinaninindigan ito ni Mike Brown. Sinusuri niya ang mga kakaibang bagay na nag-orbit sa palibot ng isang icy body pagkalampas ng Neptune nang ma-realize niya na parang may kakaiba sa dako pa roon na nagdudulot ng gravitational pull sa mga astronomical bodies. Ang mga malalaking bagay sa likod ng Neptune ay nakahanay sa isang direksyon at makikita sa mga 3D models na ang mga ito ay dahan-dahang nagsisirculate sa isang bagay na dambuhala. Noong una hindi pinaniwalaan ng mga scientist si Brown tungkol sa teorya ng sikretong planeta, subalit ngayon nakumbinsi na ang mga ito, kaya maraming mga eksperto ang nagtutok ng kanilang mga telescope sa specific na parteng ito ng universe habang umaasa na lilitaw ang misteryosong planeta. Dinukot ng mga aliens, isang babae na nagngangalang Paula ang nagsasabing 6 na taong gulang pa lamang siya nang unang dalhin siya ng mga aliens sa kanilang sasakyan. Ayon din sa kanya, batid niya kung ilang ulit siya dinukot ng mga aliens, at ito ay 52 beses. Ang kanyang patunay tungkol sa mga extraterrestrial na kidnappers na ito ay mula sa kanyang mga pasa sa braso. Sinasabi niya pagkatapos ng bawat pagdukot, nagkakaroon siya ng mga kakaibang pasa. Maging siya mismo ay hindi makapaniwala sa mga nangyari sa kanya, kaya naman hindi na nakakagulat na hindi rin siya sineseryoso ng mga taong nakakarinig sa kanyang kwento. Sa tuwing nagaganap umano ang pagkidnap, binubuhat siya ng mga aliens at inilulusot sa bintana. Parallel universe, nakadiskubre ang mga scientists na nagtatrabaho sa NASA ng isang parallel universe na pabalik ang takbo ng oras. Subalit ang pinakakakaiba sa lahat ng ito ay nadiskubre ito sa Antarctica. Naganap ang lahat ng ito nang ang mga scientists ay nagsasagawa ng neutrino detection experiments. Para sa kaalaman ng nakararami, ang neutrino ay parang ghost particles na dumadaloy sa halos lahat ng bagay.
Hindi maaaring magmula ang neutrino sa loob mismo ng ating planeta dahil ang core ay masyadong dense, imposible para malayang makadaloy ang neutrino dito. Ang teorya ng parallel universe ay nagmula sa kaisipang ang neutrino na ito ay maaaring nagmumula sa ibang realidad. Hindi pa kinukumpirma ng NASA na meron ngang parallel universe, subalit ang paggalaw ng mga neutrino sa maling direksyon ay maaaring pahiwatig na may nagaganap sa ating universe na hindi pa nababatid ng tao. Ang pinakamalayong galaxy, ang mga astronomers na ginagalugad ang space para mabatid ang mga sikretong nagkukubli sa universe, ay naniniwalang naispatan nila ang pinakamalayo at pinakamatandang galaxy na nasaksihan ng tao. Ito ay tinatawag na Galaxy GNZ-11, at si Nobunari Kashikawa, isang professor sa Tokyo University, ang nakagawa ng discovery na ito. Ayon sa kanya, 13.4 billion light years ang layo ng galaxy mula sa Earth. Hindi naging madali kung paano nakuha ang distansya ng galaxy dahil kinailangan ni Kashikawa at ng kanyang team na malaman kung gaano na stretched out ang liwanag na mula sa galaxy na ito. Kapag kasi mas matagal bago umabot ang liwanag sa atin, nagmumukha na itong distorted. UFO na bumagsak sa Mars, isang bagay na pinaniniwalaang bumagsak na alien spaceship ang nadiskubre sa Mars. Salamat sa mga archive images ng NASA, ang pinaghihinalaang bagay ay hugis disc na may flat surface at mukhang silver plate na nakalubog ng bahagya sa buhangin ng Mars. Ang bagay ay natuklasan ng alien enthusiast na si Scott C. Waring, na nagsasabing ang crash site ay direktang ebidensya na meron talagang aliens sa kalawakan. Ayon rin sa kanya, patunay ito na ang NASA at iba pang organisasyon na may kinalaman sa gobyerno ay batid ang existence ng alien beings. Comet UFO, noong 2017 isang research associate mula sa Astronomy Department ng Harvard ang naglathala ng kasulatan na nagsasabing may nadiskubre na pinakaunang piraso ng alien technology, subalit walang sinuman ang gustong pag-usapan ito. Ang ebidensya ay isang bagay sa kalawakan na gumagalaw sa ating solar system na pinangalan ng Oumuamua, mula sa salitang Hawaiian na ibig sabihin ay scout. Pumasok ito sa ating solar system mula sa direksyon ng Star Vega. Lumibot ng kaunti na parang alien scout ship at saka lumabas. Ang kakaiba dito ay hindi nagawa ng mga astronomers na kumuha man lang ng larawan nito. Hinulaan lamang nila ang hugis at sukat nito sa pamamagitan ng pagtingin sa liwanag nito. Sinasabing ang comet ay may ginawang jerking motions habang lumulutang sa kalawakan na para bang nagmamanobra. Ang mga comets ay kadalasang tumitilapon sa kalawakan dahil sa mga gases na nag-evaporate ang nagtutulak dito. Subalit sa kasong ito, wala namang gas na na-detect. Kaya nag-iwan ng katanungan para sa mga scientists kung paano ito gumagalaw. Kape mula sa alien, isang bagong teorya ang isinusulong kung saan sinasabi ng mga eksperto na ang kape ay ginawa ng mga aliens at ibinigay sa mga tao. Ang kakaibang teorya na ito ay nagsasabing 435,000 years na ang nakararaan ng may isang grupo ng space travelers na tinawag na Anunnaki ang madalas na nakatalastasan ng mga sinaunang Sumerians ang pumunta sa Earth upang maghanap ng gold. Sinasabing ang mga nilalang na ito ang nagturo sa mga tao upang magmina ng ginto para sa kanila sa lugar na ngayon ay kilala na bilang Ethiopia. Upang bigyan ang mga tao ng kalakasan at inspirasyon, ibinigay ng Anunnaki ang resipe ng kape.
Ang kape ay isang complicated drink at ayon sa iilan ang natatanging paraan lamang para mabuo ang puno ng kape ay sa pamamagitan ng paggawa ng genetic mutant, isang bagay na posible lamang ngayon sa pamamagitan ng professional plant breeders. Dagdag pa, ang kape ay unique at ang epekto nito sa tao ay mainam para mas maging productive workers.